Woo! Kumagat din mga master. Yun. Woo!
I hear the drums echoing tonight. Cheers only whispers of some quiet conversation.
Yun. Magandang araw mga master. Hapon dito ngayon sa Malabo, Guinea Equatorial. As usual, bike and fish tayo. Solo flight lang, may trabaho kasi yung mga tropa. Sasaglitan tayo dito sa isang spot natin na malapit. Welcome po sa mga bagong daan lang sa aming munting channel at welcome back po sa mga usual bumibisita. Maraming salamat po agad sa inyong suporta. Samahan niyo po uli ako sa isang adventure na naman dito sa Africa. Magpi-fishing tayo. On the way na tayo sa ating spot. Update ko kayo pag nasa spot na ako. Yun, nandito na tayo sa spot mga master. Set up lang tayo. As usual, ang dala natin KastKing Black Hawk 2 rod 2.4 meters at saka ang reel natin 2000 series na Sharky 3. At ang usual lure na gamit natin itong hair clip lure na DIY.
Maliliit na tulingan na ayaw kumagat. Palit tayo ng lure. Mga tulingan na maliliit pala yung naglalaro dito kanina, kaso ayaw kumagat. Nagpalit na ako ng lure na maliit eh. Baka mga busog pa. Sana bumalik mamaya pag gutom na. <laughs> Yun, fish on. Woo! Kumagat din mga master. Kanina ko pa hinahagis-hagisan, ayaw kumagat. Ah, hindi pala nakaayos. Okay, first catch. Yan mga master, may patalon-talon dyan sa banda dyan. Inaantabayanan ko baka tumabi. Kawan din siya. Medyo maliliit pero makikita natin kung kakagat. Sana lang tumabi sa abot ng hagis natin. Wala, nagpunta na sa kabilang pangpang. Lipat na rin tayo. Tumabi nga doon naman sa may ano, sa may bakawan. Masyadong malayo yan. Punta na lang tayo sa kabilang side ulit.
Yun, fish on. Yun! Woo! Pa second catch din. <laughs> Thank you po. Medyo malaki-laki ito ngayon. <clears throat> Yun. So yun mga master, pack up na tayo at wala tayong ilaw. Nakalimutan ko dalhin yung ilaw ko. Medyo mahigpit dito ngayon kaya behave. Mahirap masilipan ng kahit anong violation. Okay na rin. Okay na tong fishing trip natin na to. Nakadalawang tulingan tayo. Na nung akala ko ayaw kumagat, napakaraming hagis na naaabot yung kawan pero ayaw kumagat. Buti sa kapapalit ko ng lure, may kinagat na <laughs> isang klase ng lure, yung pinakamaliit. So ganun talaga ang fishing experiment. Hanggang kung ano yung kakagatin, try lang ng try. So maraming salamat pong muli sa pagsama sa akin sa isa na namang fishing adventure dito sa Guinea Equatorial, Africa. Hanggang sa muli po, lagi kayo mag-iingat.